May nagsabi sa akin, "Michael, idol ko po kayo, sir, pero may nakita akong video na kumakain po kayo ng rice sa Mang Inasal po. Kung idol mo ko ay napakaliit ng paniniwala mo dahil naniwala ka dun." Hindi naman ako kumakain ng kanin eh. At saka nakikita nyo naman kung ano yung kinakain ko. Ano ko, tanga, kakain ako ng kanin tapos dun pa sa publiko na maraming tao. Tapos kaharap ko pa yung nagbibideo. At saka hindi naman ako nagki-crave sa kanin na yan eh. Buwa ka ng inang kanin na yan. Sugar yan. Hindi nga kayo kumakain ng matamis pero kumakain naman kayo ng kanin, tinapay, noodles. Kaya may diabetes pa rin kayo. Yung buhok ko hindi ganun, may patilya dito. Tapos yung t-shirt ko, wala akong t-shirt na ganun. Makikita niyo yung t-shirt ko sa mga videos ko. Halos yun lang pa rin paulit-ulit. May ihahalintulad ko yan sa paniniwala natin sa Panginoon. Sobrang napakaliit. Magkaroon lang tayo ng konting pagsubok, eh wala na. Hindi na tayo naniniwala, hindi na tayo nagsisimba, hanggang sa hindi na tayo nagdadasal. Pero kahit alam naman natin na totoo siya, unting negative lang sa atin ni Satanas, eh naniniwala na tayo kaagad at lumalayo na tayo sa Panginoon. Yung gumagawa niyan, eh parang sila yung mga Satanas. At Satanas talaga kasi hindi naman totoo yun eh. Tapos ako naman parang anghel dahil lahat tinuturo ko sa inyo kabutihan. Yung pagkain na makaiwas kayo sa sakit, tapos makaiwas sa bisyo gaya ng sigarilyo at alak. Sobrang liit ng paniniwala nyo dahil naniwala kayo dun. Yun lang guys, maraming salamat sa pakikinig sa aking homilya. Wake up!